Aking channel is ano lang yun, yung mga ligo ngayon is ano lang, parang part na lang siya ng, siyempre kasi nasanay na yun dati pa yung mga viewers ko last 2 years. Kaya minsan, paminsan-minsan, nag-upload ako ng mga ligo challenge para ito lang, gawin ko lang member, ano lang, pampadagdag ng views at watch hour kasi, tsaka para sa mga members din. Yung mga nagko-comment na nakakaumay na eh. It's your choice. Hanap ka ng ibang channel na yung hindi ka maumay. Kasi hindi naman big deal sa akin yun eh. Nagtatrabaho lang talaga. Upload ako, mag-vlog. Para lang sa mga kiddos. Sa dami ng kiddos natin eh. Eh, siyempre, may anak na ba ako nagtatrabaho, pero hindi ko naman naasa sa kanila na tulungan sila, may sariling buhay nila. Siyempre, nagtatrabaho sila para sa future nila. Hindi para sa future ko. Ganun. Ako, nagtatrabaho ako para sa mga bata. Kung sila yung matanda, ano na, lumayo sa, kaya ko nang buhayin sarili ko kasi marunong hanap buhay, di ba? Huwag tayo mag-vlog, vlog, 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 vlog. Pag sa, yung talaga umabot ako sa 60, 70 na edad, mahaba pa buhay, gardening na lang ang aking mga content. Yung gardening. Kasi marami na akong tanim-tanim eh. Yung ganun. Pero kayo, mga <clears throat> nag-uumpisa pa lang sa pag-vlog, stepping stone mo lang yung ligo. Huwag lagi binabandera ang katawan. Hindi naman yan makagandahan eh. Alam mo, malapit na ang Diyos. Di ba? Hindi pa natatakot na ganun. Kaya bago na kapag sumikat na yung channel, huwag mo na lagi i-expose katawan mo. Kasi nanonood sa atin ang Diyos eh. Tapos kung maligo ka, huwag expose yung dibdib. Kasi alam mo naman eh, hindi natin alam kung ano mangyayari sa atin sa mundo. Kasi ito yung panahon na malapit na ang Diyos. Malapit na siya sa paghuhusga sa atin. Kung hindi ka naniniwala, believe me, totoo yun. Marami talaga. Kasi lahat dito sa atin, halos nililigo lagi. Kasi dito talaga ang Pilipinas, ang pinakaunang magpapakita siguro ang Diyos. Kasi nandun sa Bible, sa Asia eh. Baka isa yun sa atin sa Pilipinas. Part tayo ng Pilipinas, eh, Asia. Kaya yun sa pagbabalik niya, nasa Asia. Yun, alam ko yun, yung nabasa ko eh. Kaya sana, bago na tayo kung nagliligo challenge ka ng sobrang-sobrang expose. Bago na. Kasi ano na, sikat ka na eh. Sikat na, ganun. <laughs> Sikat ka na. Kumbaga, stepping stone mo lang yung ligo. Huwag sobra. Kasi, Isa rin yan sa balang araw pagka sumikat tapos yun, binandera mo yung katawan mo. Sumikat ka dahil sa pagbabandera ng katawan mo. Eh, siyempre, alam mo naman, may pagsisisi. Pero sa ngayon, sa una pa lang, huwag mo na ibandera ang katawan mo kung marami ka ng views. Tas huwag na huwag na yung expose na expose ang katawan mo. Eh, yung respeto nawawala sa'yo pag gano'n. Kasi hindi na uso sa atin yung, kaya nga, di ba, yung mga tinanggal na yung mga porno na ano, mga clubhouse doon, nung unang panahon ng mga babaeng mga payat or kaya iwasan na natin yun. Parang mild na lang, huwag i-expose ang dibdib. Kasi yun parang binebenta mo na eh. Kaya marami na, marami na tuloy sa atin dito ang hindi natin alam kung anong nangyari sa mundo. Dito sa Pilipinas, sa atin, lagi nilindol. Kaya magbago na tayo. Pero ako, kami, ako dito sa isla, sa awa ng Diyos, hindi naman kami nakakaramdam ng lindol eh. Konti lang, konti lang. Sila, pero ako, never ako nakaramdam ng lindol. Yun talaga. Hindi siguro talaga niloob ng Diyos na makaramdam ako ng lindol kasi pakatakihin ako. Kaya yun, kaya love na love ako ng Diyos and Ama. Kasi nga, hindi niya pinaramdam sa akin ang lindol. Kahit nasabi nagpo-post, marami nagpo-post na may lindol daw, pero hindi ako nakakaramdam. Kaya thankful ako na hindi ako nakakaramdam ng ganun. Kasi pag nakaramdam ako, baka mamaya ma-stress ako. Kaya ganun, thankful talaga. Kaya kayo, bago na tayo. Kung sumikat ka na nga, sumikat ka na sa ligo challenge at nakilala ka na, mild na lang. Huwag mo nang i-expose dibdib mo, yung mga ano, sobra-sobra. Yung ganun, sobra na talaga ay, ganun, uy, sobrang baba na baba. Kulang na lang hubad. Ay, Diyos ko. Bago na, bago na. Okay? Sana huwag masaktan. Totoo lang naman sinasabi ko. Kasi, ano, nasa stage na tayo yung malapit na sa paghukom ng Diyos. Maniwala ka. That's all.